Hala, laluma man diay ni.
Kita kalabang ani pagkadako nagsuba. Kayo hangay para makatap maka ah. Kayo hangay oy, grabe.
A few moments later.
What's up, Papart na Pinas, Papart Job Vlog. Ganun part, nandito tayo sa Hagik, Hagikhik Bantolinao, Manjuyod Negros Oriental Park. Dami mga tao part na stranded. Grabe, ang lakas ng tubig galing sa bundok.
Gabi ra niyo? Karon pa ni?
Ah, kani abot na ni gani ani.
Kani buntag ra ni?
No.
Grabe ta, oy, stranded mi diri, stranded. Stranded ang mga motor. Ay, kayungan ra. Pila ba bayad?
Hindi naman na kwenta.
Kayungay diri part, grabe. Stranded oh, ang motor dito.
Ha?
Na kayungay ra oh. Kani part sa ni part para na gikayungan ang mga motor diri oh. Kayungay para makatap maka na kayungay oh. Para mabot ang motor diri sa kuan. Pikas kalsada para makaadto sa lungsod kani padulong ni dos Candabong ning dalana padulong angat dito. Makandabong na, makandabong dito. Grabe tubig oy. Stranded, stranded. Ah. Yuhangay oy, grabe. Pali part, ah, nana nimo ni watag bakag thirty, fifty, depende na nimo kay ang imong motor ani ilan na yang kayuhang ilan ning dayungan padulong dito sa Pikas dalan sa kay naputol magining taytayan ni itong bagyo sa Odette, bagyong Odette niya o, o mo duha na katuig din dire. Wala pa gyapon ma sumpay ang tulay dire. Na kayo mga tao dire ga kayo hangay sa mga motor. Na para makatabok sa Pikas dalan, Pikas area diri dapita padulong ni sa wani lungsod ni kani padulong sa Candabong dito parts. Ang ako ni ro motabok ko ron basagon niya akong sapatos o oh, sapatos mo ko kay puangat ko padulong Candabong. Uh, gabi mga tao part oh.
Ah, grabe mga tao, kusgana kayo. Puro sigod, sabot-sabot lang. Diri guni gani ayo, tubig. Ah, gabiya sa. Ang mga kawan ni tabok taron. Grabe tubig. Depende rin eh, pilay hatag nimo.
Oh. Hindi mo. Ang baite.
Mo yung mga kuan diri part, ga tabangay sila kuan. Aswat ani mga motor. Pag depende rin nimo ni pilay mo hatag sa mga nagaswat dire. Mohatag kag twenty, thirty, fifty para pod makatabang nila, para pod makatabok sa pikas dalan. Tabok ta, tabok ta. Ayan. Nara nimo makatag mga twenty, thirty. Asa gini napitan eh? Sa Hagikhik no?
Hagikhik.
Hagikhik ni parts banda sa Hagikhik, Manjuyod Negros Oriental. Taytayan ni naputol. Tay taytayan no. Kapit na ni two years. Bagyong Yolanda ano ni Odette. Bagyong Odette ni wala gyapon ma what? Maayo. Wala og kusog tubig gikan sa bukid, uh, di gyud kalabang ang motor, makalabang lang og madala na sa mga tawo nga moaswat og pahawak na madala ra nila. Moaswat sila. Na. Yung tao sa.
Keep safe always, Papart ng Pinas, Papart Joe Vlog. Brrr!